Oh, ay bakit ngayon ka lang? Ako ba'y maghahapon na, oh?
Oh. Ay, kailangan ko sa trabaho eh. Paano, paano tanghaliin eh.
Oh. Saglit lang at may amoy na ko diyan.
Paamoy mo ka.
Ay, yung tatlong daliri.
Ay, ito, ito, ay, isa oh.
Oh, amoy. Hindi yung kung anyan, yung tatlo laang.
Oh.
Hmm.
Ah, talaga.
Pag ito nagbago at...
Oh.
Oh, ay kay Ana. Ito ay...
Oh. Alam mo na lahat yan ay.
Ay, kay Priscilla.
Oh.
Ay kay Kuratsa.
Oh, ah, amoy mo lang pala naman ay paamoy-amoyin mo pa.
Oh. Ay, ako nga ay nag, naiiba sa pag-uwi mo at hindi naman laging ganyan ay.
Hmm. Itulak kita dyan ay. Alam mo na ang mga amoy niyan ay oh. Mm-hmm.
Ay, at akin at aamuyin ko na ng isa.
Bakit?
Bakit, bakit ka ba? Bakit parang iba yan? Oh, sabi na sa'yo, iba yan.
Eh, may iba dyan. Amin mo. Oh.
Iba nga.
Bakit? Ba't may iba ka dyan?
May bago na naman.
Hindi pa.
Eh, hindi. Iba talaga yung amoy niyan.
Hindi mo ito makikilala. Itong isang ito. Hmm? Paano mo ito makikilala?
Huwag ka na, oh.
Eh, kakakaam, kagagayan ko lang sa butbut ko yan. Kaya hindi mo makikilala yan. Bago ang pangalan ngayon yan. Diyan ko inano yan. <laughs>
Bagla.